So, hello guys. Andito si Kuya Goya. Siya pala yung nakatoka ngayong magbantay sa kanyang mga little sister and little brother. <laughs> Goya, okay lang ba? Okay lang ba maging tagabantay? Taga-alaga ng mga kapatid? Ako, Goya, andito na si Mama. Andito na si Mama Kat, lagot ka. Nako. Ayan. Napaka-gentle niya naman. Hindi naman siya masyadong nang ano. Di tulad ni Choco talagang na ano niya. Ay, Mama is coming! Mama! Oo, very good si Goya, Mama. Siya nang tagabantay ng mga anak mo habang ikaw ay wala. Huwag mong awayin, no? Stoy. Ayan, nagpapahinga lang yan. <laughs> Sabi ni KitKat, thank you sa pagbantay ng anak ko, ah. Anong ginawa mo sa mga anak ko? Ayan, si Apple nagdidi na, tsaka yung isang tricolor.
Si Lollipop.
Hindi ko muna mapangalanan. Ang hirap pangalanan, parehong kulay.
Si Lollipop yan.
Pero yung orange, si Apple yan.
Ma, si
Tsaka yung isa, yun, ayun. Ayan yun si Peanut, yung nasa ano ng nanay.
Si Lollipop man ang isa.
<laughs> Wow! Happy family yarn! Parang ikaw yung tatay, ah. <laughs> Ikaw na bang bagong tatay nila, Goya? Mas mabait si Goya kaysa kay Choco. Oo. Mabait ka yung magbantay. Nainggit ka? Nainggit ka sa Didi? <laughs> Parang gusto mo magdidi, ah. <laughs> Ah, gusto mo? Wag na, matanda ka na eh. Big brother ka na nga sa mga baby niya yan. Di ba? Ah, sige na, matulog ka na lang dyan. Hindi ka naman inaano, hindi ka pinapalayas ni KitKat.
Videohan mo.
Ah, dyan ka matulog ha.
Didi yan. Didi yan.
<laughs> Cute nyo naman tingnan. Ah, sige, tulog ka na dyan.